Hello mga ka-idol, kumusta kayong lahat dyan? Ah, lalong-lalo na yung mga kababayan natin dyan sa iba-ibang bansa, sa Kuwait, sa Saudi, dyan sa Hong Kong, mga ka-idol natin dyan, yung mga kaibigan natin. Kumusta na kayong lahat dyan mga ka-idol? Ito, nandito ako ngayon sa palengke, sa Sucat Public Market. Bibisitahin natin to dito mga ka-idol. Titingnan natin yung mga presyuhan nila dito, mga gulay, isda, kung ano-ano mga ka-idol. Ala, tara! At saka ano pala, shout out dyan kay Pilong T V. To idol, kumusta ka na dyan? Tsaka yung sa Seaside Market, yung Banagan Group, Dampa Group. Kumusta kayong lahat dyan? Sige mga ka-idol, silipin natin. Tara! Let's go! Palengke ng Sucat Public Market. Yeah. Ito si ate, namimili ngayon si ate dito.
Hindi, bigay mo sa akin. Dadami yung hindi, okay lang yun. Pero,
Maliit lang to dito mga ka-idol, pero kompleto naman din. Ayan, lahat dito mabibili mo. Ayan, may mga gulay. Mga gulay din dito. Yan, mga isda oh. Kano dyan? two thirty to fifty, malalaki. Okay, nagbili. Yun, buhay na tilapia oh. Sarap. Isda, mga banagan. Ang binili mo na eh. Yun, kilo oh.
Isang, isang daan bumili ako nito, ang prito lang. Na?
Ah, prito natin.
Ah. Isang daan lang yan. Bibili tayo bangus, ha?
Tandaan. Yun, tulingan. Galunggong. Talakitok. Yun, lalaki. Salay-salay.
two thirty na lang yan.
Yun, tumpok-tumpok oh. one hundred lang, tumpok. Yun, tahong. Daming tumpok. one hundred lahat yan, tumpok. Ah, shout out, shout out. <laughs> Sa tindira.
Tama, daming tumpok dito, one hundred fifty. Yan, ito yung public market, Sucat. Ang daming galunggong, oh, mura lang. May fifty tumpok. Yan, fifty lang to, ka-idol. Buhay na tilapia, oh. Grabe. Libre boneless.
Hello guys.
Anong pangalan tong store mo? Cross Makoy Vlog. Oh, shout out kay Cross Makoy. Pag pumunta kayo ng Sucat, dito kayo mamili, oh. Daming ano, oh. Bangos, tilapia, mura lang. Yellowfin, yan, oh. Mura lang, tumpok dito, oh. Dami ring gulay, oh. Ito yung Sucat Public Market. Dito sa Sucat.
Uy, nagbablog doon.
Ayan yung mga tinda din dito, oh. Mga baboy, yan. one hundred ang kilo. Tanghali na kasi kaya kunti na lang tinda. Yan. Yung pangpapaitan, no. Yan, binili mo na eh. Talong. Yung panggulay natin.
Ah!
Ito pwede rin to, oh. Ilagyan ng ano. Ito, ano, munggo.
Munggo, magmumunggo.
Oh, minsan magmunggo tayo.
Pag, ano, pag bumili tayo niyan, maglalata.
Ha?
Maglalata.
Hindi, lulutuin na natin.
May bangus sa'yo. Ito.
Yung kamote sana oh. Magkano kilo kamote te? Ha?
Eh pa, ano na ako niyan, palista na ako pag magkano ta- lahat.
one hundred?
Kasi sa isda alam ko na eh.
Dapat meron kang lagay na ano, alistahan.
Ito magkano to?
Maliit lang tong Sucat Market. Pero marami namang tinda. Yan.
Dalawa nito na oh. Ay, pa kayo.
Ito rin to si ate, isang followers natin to, maging followers din natin. At tindahan mo rin yan, te.
Oo, palamig at siomay.
Ayan. Ayan kay ate. O, Tis Siomai in Palamig. Yan. Shout out yan kay ate. Yung may, may Miming.
Mamaya pagdating ko sa bahay.
Miming!
Dahil pusa.
Miming! Ang galing ng pusa, ah.
Onsi ang pusa ako. Ayan, ang dami yan.
Ay, ang dami. <laughs> Cute ng tindahan ni ate, ah. Hanapin niya.
Sa panggabi kasi ko, gabi.
Hanapin niya lang si ate dito sa Tis Siomai in Palamig.
Alam mo.
Yan. Nandito yan matatagpuan sa Sucat Market. Public market naman to, di ba?
Oo.
Sukat.
Ay!
Lala. Sucat Public Market. Tapon na bigas, dumami. Okay lang yan. Nangihingi yung ano eh. Shout out kay ate. Ang pangalan mo, te? Tis. Ah, oo nga pala, no. Shout out yan kay ate Tis. Ah, sa gabi lang.
Oo.
Adi kasi sa gabi, marami talagang dito, no? Mga nagbibiyahe, mga jeep, mga ano, ang daming kakape.
Oo. Mga yung mga joyride dyan, nakaparada sa gabi.
Ah. Kita mo dito sa labas yung Skyway. Yan. Yan, Skyway sa taas.
Taga dito ka lang din, Ma'am?
Opo, taga dito lang ako, Parañaque sa Port Estate.
Ah, Forte.
Oo, pero yung amo ko dito sa Alabang Hills. Family driver kasi ako doon.
Oo, pagka wala akong ginagawa.
Oo, ba-vlog-vlog.
Yung mga iba, nangingisda, di ba?
Oh, mas maganda.
Kasi kukunin, may sasama.
Oo, oh, lahat naman.
Ang dami na nilang ano.
Lahat naman ngayon binablog na.
Oo. Pati mga mangingisda, yung iba nga, sa bahay lang eh.
Oh, ito kami bibili ng bigas. Yun, mura oh. sixty-five ang kilo.
Oo. Ay, no.
Dami laman tinda ni ate, oh. Ha? <laughs> Wala, wala pang namili. Tanghali na kasi.
Pasok ko muna ito eh.
At di, dito muna, kay biling bigas muna. Para ano.
Bigas at saka itlog.
Shout out dyan kay ate.
Ito sixty.
Ang pangalan tindahan mo, te?
Marisol and Dexter, mag-asawa yan.
Ah, Marisol and Dexter. Shout out dyan, Marisol and Dexter.
Ano te? Magkano yung
O, pag pumunta kayo dito ng sukat, dito kayo kay kay ate mamili ng ano, oh,
seventy. Magkano nga dito sa otso, sir?
bigas, grocery. Dito kayo mamili, oh, mas mura. Kompleto na lahat dyan, oh.
Isang three na Ang pangalan?
<clears throat> Noel B T V.
Pati na.
Ha?
Subscribe.
Dito, Julie's Box Shop. Ang tinda tinapay, oh. Ah, mili siya ate ng tsinelas.